Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral ang ABS-CBN reporter na si Izzy Lee matapos magkamali sa kanyang live report sa gitna ng pagbaha sa Maynila. Sa kanyang ulat, nasabi ni Izzy,
Pabugso-bugso yung ulan dito sa Maynila kaya nakikita mo naman ay medyo hanggang binti na yung tuhod dito sa may kahabaan ng Taft Avenue maging doon sa mga pangunahing kalsada dito sa lungsod.
Nagpatawa naman si Izzy sa kanyang Facebook post matapos mapansin ang sablay. "Sorry po, wala pang kain at tulog. Next time kakain muna ako para hindi na hanggang binti ang tuhod. Ingat sa baha, mga kapamilya." Nag-viral ang clip at umani ng aliw mula sa netizens na natuwa sa kanyang pagiging game at self-aware kahit sa gitna ng sakuna. Kayo, naranasan nyo na rin bang malito sa ulan at gutom?